Ano nakukuha na tayo ba 'yan? Diboks pa ba 'yung mo? na 'yan nagbastic ulit bago Pero hindi ko kaya 'yung ginawa mo. Papay. na raw hindi ko kaya 'yung 아 그래 말해 sala -kay, ka na- sala nga ito mga bata, tinin pang, sala nga ito mga bata ano, sala nga ito mga bata ano, ay nga ito mga ay, ano, sala nga ito mga bata ano, sala mga bata ano, sala nga ito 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 Si repression ni pare tau dito. Bukang bukas, bubukta ko sa loob. Kamu na tanga dito. Ay, na pare. Siya kao, pera. Bukang bukas muna kaya ligado. Mas pagi hudze si loob. Mas bukas muna. Hindi, kayo mabuburain talaga yan. Bukang buksak nga sa loob e. Meron wala kaya ikaw na to. Abre, ako kaya ikaw na to. Abre, ako kaya ikaw na

kinagalang nakakatakot sa'yo, parang mo magulang mo. Hindi kinagalang magulang Hindi, parang ano lang. Ini yang kita psychology mukul Pero wala, yang kita kalah mukul kita. Ini kita kalah. Ini yang kita kita kalah. Ini yang kita kalah. Ini yang kita kalah. Ini ka. kita yung mga Binaranggay, faithful uh, sa kanila. Sabi niya, ano bang, na ng anak ko? Sabi na no, di Pabdere. Eh, paano ba yung anak Lakad na nilakad sa harapan ng bahay namin. Yung mga aso na pupuyas, gumagamit pala punta nila. Lakad ka ba nabang lakad? Taon na, taon na. Taon na, lang, taon na yung aso na pupuyas yung may araw ng bako.